Yan, nagawa kami ng donuts. Ayan.
Yan. Tapos i-post mo muna. Maghahanguin na dito yung i-play mo uli.
Ay, ba, ba, wala niya. Lininig ka na sa bibig nito. <laughs> Ayan, okay na yan. Okay, ayan. Gumagawa kayo kami ng donut.
Ididip na ba ta?
Ayan, donut, donut. Ayan, yan ginawa namin.
Ay, patay na to, ma.
Hmm, pinatay ko na. Okay.
Bigyan mo ng isang donut si, ano, si Stitch.
Yan.
Pwede ba yun, te?
And then, close.
Bigyan mo isang donut si Stitch.
Okay.
Hindi ko alam to kung pwede.
Pwede yan.
Ito naman yung dinip namin, cho. Ito naman yung tinunaw namin chocolate. Kasi dito namin i-dip yung ginawa naming donuts. Example, ito yung sample namin na gagawin namin. Ito, lalagay namin donut. And then, i-dip. And then, lalagay, alisin namin yan. Yan, kukuha ka na ito. Okay ito. Naka-stop naman yun. Uy, hindi ko nakalimutan ko.
Hindi pa yan.
Sino yan?
Oh, kala ko umalis.
Oh, ba't bumalik ka? Oh, okay, ano to, to, to.
Ano ka?
Ayan.
Naka-play naman eh.
Ba't di mo tinatanggal sa bag mo yun?
Hindi, kanina stop yan.
Hindi kasi kanina pumunta ako dito. Palit ako ba?
Then, lagay ko ito dito sa kahon na itong mga nasa na.
May nakalimutan?
O, send mo na sa akin.
Wait lang!
Ito naman nakataman to.
Tumis eh.
Ang dami pala niyan pa, mag-uwi ka.